Nabutas yung battery guys, ayan o. Kung mapapansin nyo yung ilalim na ito, meron siyang bakas ng tubig dyan. Habang umaandar yung sasakyan, nasa biyahe, kumakatas yung tubig dyan. Nakakabit nga pala to sa truck. 24 volts yung truck, dalawa yung battery. So eto guys oh. Ayan oh, kung mapapansin nyo, butas dyan. Eto oh. Dyan tumatama yung bakal. Ayan oh, may bakas pa nga rin dito sa gawin na to. Ayan oh. So siguro dati yung battery nakakabit doon 2SM lang. Tapos pinalitan nilang 3SM. Kaya ngayon yung pinakalagayan, tumatama dyan yung bakal. Kaya habang nagbabibrate yung battery, mabubutas talaga yan. Nauubusan ng tubig yung loob niya kaya hindi na makapagpa-start. Kapag ka ganito yung nangyari, hindi po sakop ng warranty, hindi siya papalitan. Kaya dapat guys, nakalapat mabuti yung battery. So yun lang, salamat. Sana nakatulong.